Hi po! So ngayon ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-load ng G SAT gamit ang portal or web loading site ng G SAT. And then, balikan po muna natin kung paano yung pag-type sa Google. GPinoy or G SAT or GPinoy web loading. Yan po yung i-type. I-click nyo lang po yung web loading para mapunta doon kayo sa portal. And then, paki-prepare po yung PIN. Yung PIN is kayo po mismo yung mag-request as loader. Pag hindi alam paano mag-request, paki-P M po kayo sa akin. Tuturuan ko po kayo. And then, yung box number, kailangan ma-identify nyo din po before kayo mag-request ng PIN. So, ganito lang po. Yung PIN, dapat naka-prepared na. Yung box number is galing kay customer. Tapos, i-check nyo po yung I'm not a robot sa taas. I-submit. Then, sa baba niyan, may makita kayo na will be loaded. So, ngayon, i-confirm natin kung loaded ba. Punta dito sa side na ito, sa red. Click nyo yung web loading portal. Ayan. So, yung kanina yung pinaloadan natin is GPinoy. So, GPinoy yung ating i-click. Ayan. So, dito, lagay lang natin yung box number ni customer, yung pinaloadan natin kanina. Yung captcha, i-copy lang po natin. Then, hindi kailangan i-memorize kasi every transactions, iba-ibang captcha po siya. Then, i-submit. So, eto na. Makita natin successful yung transaction. Loaded siya sa serial number, yung box number ni customer. At makita din dyan yung end of subscription. So, ayan siya. Successfully loaded. Thank you so much po.